Okay guys, uh, good morning sa inyong lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Phase three. Tayo uh, dumaan dito, galing tayo sa trabaho. Ayan, galing ako dyan, no? Diyan ako galing. Kita ko lang sa inyo, ayan, no? Ang ganda naman yun dito. Ayan, no? Ah, shoutout nga pala kay Ma'am Sonia. Ah, Sonia Tiston. Ayan, shoutout sa iyo, Ma'am. Ayan, nandito tayo. Lalakad muna kasi galing tayo sa trabaho. Medyo an naantok pa nga ako kasi panggabi ang pasok ko. Ayan. Ah, tayo magbablog-vlog, mag-vlog muna tayo rito. At para pagkatapos to ay uwi na rin. Ayan, dito tayo, pakita muna natin sa inyo. Ayan, oh. Ganda ng view talaga, mga uh, napakaganda. Ayan, oh, ganda pala ng view rito, oh. Ah, wala nang basura rito guys, natanggal na. Pero nandiyan pa rin yung mga ah, panglinis ng mga basura. Ayan. Dito, nandito yung mga basura, ang dami, oh. Ayan. Ang ganda, ang ganda ng tanaw rito, napaka ngayon. Napaka ganda. Ayan. Um, hanggang doon lang tayo sa may pisto mga guys kasi uwi din ako, nantok na ako, wala pa ako tulog. Ayan. Yeah. Ganda ng view. Ayan. Lakad-lakad tayo dito. Ayan, emergency. Ganda ng mga bulaklak mga guys. Oh, ayan. Oh, di ba? May kulay orange pa siya. Kasi ilang araw din na puro ulan na lang din siya. Ayan, oh. Ganda na yan. May bulaklak din siyang orange na nilalabas. Ayan. Oh, ay, ay. Nantok ako. Antok ako guys kasi wala tayong tulog pa. Dumaan lang ako dito para maipakita ko sa inyo. At tayo, dyan na tayo tatawid sa ah, tawag dito, Phase two.
Yan yung mga nagtitinda ng mani, oh. Ay, ganyan, masipag mga ganyang klaseng tao mga guys. Hindi ka ba tulad sa iba na nag-aabang na lang. Yan, lumalaban talaga ng parehas. Ang ganda, oh. Ang ganda ng view talaga, oh. Ayan, oh. <laughs> Ayan guys, ang ganda ng mga tanawin dito sa dagat. Ayan yung mga niyog. Ngayon matataba na. Sarap maglakad dito kasi malamig. Ang linis ngayon, oh.
Sino ka pahiya sa akin? Papahiya mo ako. Sige, iharap mo.
Ayan, oh. Dito ka lang, oh. Ayan. Ayan mga guys, oh. Lalakad naman tayo dito. Ganda ng bulaklak. Ang ganda ng view, oh. Kahit nandito tayo sa may mga niyog. Ayan, mga magugulang na, delikado yan, baka malaglag. Ayan. Taas ng building, oh. Ayan, ang ganda ng takbo ng daloy ng traffic, oh. Walang ka-traffic-traffic. Yan, sa view lang, napakaganda. Oh, di ba? Oh. Napakalinaw ang dagat. Ayan. Maglalakad naman tayo dito sa Manila Bay, sa Baywalk. Para may pakita natin sa inyo guys. Uh, galing tayo ng trabaho. Bago tayo umuwi, dito muna ikot-ikot muna tayo rito. Uh, tatawid ako dyan kasi uwi na rin ako. Wala pa akong tulog kasi. Hindi pa ako nakapag-almusal. Kaya ganun. Ang ganda ng view. Ayan, oh.
Ayan, Arsenio Lacson. Ganda ng view dito guys. Ayan. Ah, tinanggal pala rito yung billboard nila. Ayan. Ayan, tatawid ako dyan mga guys. Pakita natin muna sa inyo rito yung paligid. Yan yung mga halaman dito, namumulaklak lang. Ang ganda oh. Kulay pula. Ayan. Oh, ha? Diba? Ito pa oh. Dami. Maganda tingnan. Ayan. Ayan, yung mga bulaklak dito sa Manila Bay. Ayan. Ganda. Ganda ng view oh. Tatawid ako dyan mga guys kasi uh, uwi na rin ako, nantok na ako. Okay guys, uh, putulin ko na to. Tayo tatawid na sa lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga viewers, shout out sa inyo at ingat po kayo. Shout out din kay Ma'am Sonia Tisto na yan. Shout out sa inyong lahat. Ingat po kayo at God bless. Bye bye.